Alright, so guys, welcome to our vlog once again. So nakita nyo naman yung mga gamit ko. So guys, may pupuntahan tayo ang isang uh, tawag dito. Uh, first elimination round guys ng N A M B C for the fa- road to finals guys ng The Prodigy twenty twenty-four. Okay, so guys, sa mga sandaling ito, nakaligo na tayo at tayo ay magkakarga na ng gamit natin syempre doon sa ating sasakyan na tricycle. Tingnan nyo naman guys yung panahon na to, medyo talagang makulimlim. Okay, so mga bandang alas dose yata to or alauna, mga ganun yan guys. Okay, so maaga tayo pupunta ng konti para syempre hindi naman tayo malate at makapag-ayos na rin tayo ng gamit natin doon. Nga pala gaganapin sa may G Events. Ayan. So may-ari po ng G Events, thank you very much for sponsoring syempre nung venue. And also sa ating sound system for today's guys is yung ano, yung Pats Mobile. Ayan. Syempre sa mga magiging hurado natin for this day, maraming maraming salamat po sa inyo. Okay, so maya-maya lang, pagkakarga natin ang mga gamit natin ay pupunta na tayo doon sa ating venue sa araw na ito. At meron nga pala nakiusap sa atin na isang kaibigan, nakisuyo na bumili ng manok na ito. Ayan, hinihintay lang natin yung sukli natin na sampung piso. Ayan, kasi ninety lang yata ito. Alright. So, nandito na nga tayo sa may G Events, guys. Ayan, papasok na tayo ng gate. At syempre, ayan, konti pa lang yung mga tao rito, tayo magbababa ng ating mga kagamitan. Okay, bababa natin isa-isa yan at sabay-sabay din natin ipapasok yung mga gamit natin. Okay, para syempre makapagparada na tayo ng maayos din ng ating sasakyan. At sa mga sandaling ito guys, paparating na rin pala yung mga taga San Jose. Habang nagbababa kami, pumasok naman yung sasakyan nila. At syempre, babatiin natin sila ng welcome to Cabanatuan City. Joke lang. Syempre, babatiin natin sila yung mga kasama natin sa N A M B C S. At syempre, ayan, isa-isa natin binababa. Ayan, bumukas pa nga yung suitcase natin. Palitin na yata. Alright. At dumating na nga yung rescue natin galing sa may loob para tulungan tayo syempre. At andito na nga rin pala yung mga taga San Jose, si Jerwin, si Mon, at syempre, nandito si Babot. Alright, so isang sasakyan lang sila kasi hindi naman sila competitors for today's video guys. Kaya wala naman silang gamit na masyadong dala. Okay, so papasok tayo sa loob ng G Events. Okay, at nandito nga pala si Ali. Ayan, buhat-buhat yung pagkain. Syempre, paborito niya pagkain.
At papasok na tayo sa loob para malaman natin kung sino yung mga nandito. At nandito nga pala si Marvin. Ayan. At syempre, ito si Anthony. Okay, so tingnan natin. Ito na yung mga tao dito. Pats Mobile, syempre, si Jenna. And also yung mga friends natin, ng mga kamag-anak at asawa ng mga member na N E M V C S. Alright, so may tindahan nga pala tayo sa loob. Wala pa masyado tao pero syempre, in- ingress na tayo. So, magse-set up na tayo ng gamit natin sa backstage. Okay, andito nga pala si Mochi. Okay, so pasok tayo sa backstage. Okay, konti pa lang naman pala yung mga tao rito. At unang-una si Allen. Alright, ayan si Allen. Nakahubad pa, machong macho. Pang-romansa ang katawan. At syempre si Marvin. Ayan. Si Smiling Marvin. At syempre, magsisimula na tayo with the announcement and of course, a message from the officers. Okay, so nagsasalita na nga ang ating, uh, uh, M C for this day is Mon Rafael Tantoco. At ito nga pala, si, uh, si, uh, Press, ano ba? Press ba? Vice President Babot. Ayan. At syempre, we welcome niya lahat ng mga nandito, yung mga pumunta. Alright, so sisimulan natin for our first contestant, si Stanley, or also known as Steel Magic. Tignan niyo guys, ayan, may puti tayo dyan. Alright, di ko rin kukwento, panoorin niyo na lang. And our second contestant guys, Josh Magno, ayan, or Josh Magic. And of course, our third contestant, ako. Ayan, yours truly guys, Magic Netsky. At syempre, guys, pinatay ko nga pala yung mga audio kasi baka makapiright tayo. And our fourth, guys, is Lenin or Magic Lenin. Ayan. At ang susunod kay Lenin, walang iba kundi si Smiling Marvin. Ayan. Or si Marvin Safra.
At ang sumunod, syempre, Meow Jemuel Trajano, or also known as Magic Jam. Meow! And last but not the least, guys, Allen or Magic Allen or the Magic of Allen. Ayan. He's from San Jose City. At ayun, napanood nyo guys, lahat ng mga competitors. Short clip lang pero yun lang talaga ang kaya. Alright, kasi mini vlog lang naman tayo. And also guys, we're going to have a certificate or give a certificate to all the judges. Ayan, yun nga pala nauna is yung may-ari ng G Events, and itong pangalawa is yung may-ari naman ng Pats Mobile. And also, we give certificate din kay Daddy Ferds na pangunahing judge. Okay, and ito na tinatawag na ang lahat ng competitors on stage once again. Ayan, for the curtain call. At syempre, kasama tayo dyan. Okay, ayan, laki na pagmumukha ko, diba? Okay, and syempre, pag lahat nandito na, ayan, tinatawag na lahat, sila Lenin, ako, si Josh, si Stanley, si Marvin, si Jemuel, and syempre, Ang pinakahuli si Allen. Alright. So guys, syempre, ayan. Isa-isa na nandyan. Ayan nga pala si Lenin Samin or Romulus. Okay. Ayan, ang lahat ng mga competitors natin for this day. Salamat nga pala sa mga tao na mga nanood. Okay, at syempre, eto na pinakaunang tinawag na pupunta sa final sa Any Pacific Mall, guys, si Marvin. At syempre, hindi tayo nabigo, guys. Ayan, sobrang tuwa ako, di ba? Yay, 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 A, A ka muna, A. Alright, so isa tayo sa maglalaro sa final sa Prodigy twenty twenty-four. Ayan, syempre kasama si Jemuel. Ayan, okay, so tatlo na yata kaming nandito. At may isa pa. Yun nga, si Lenin or si Romulus. Ayan, at kami ng apat ang napili sa Road to Finals. Pero meron pa tayo pangalawang mangyayari na elimination round or para makapili ng maglalaro doon sa Any Pacific Mall. Okay, and syempre di mawawala picture taking together with the judges. Okay, alright, and syempre kasama ang mga competitors. Alright, at yun lang po ang vlog natin for this day. Bye-bye!